Mga katiwala, ako po si Bishop Broderick Pabillo, kaisa po ninyo sa pagiging katiwala ng buhay, ng kalusugan, ng simbahan, ng pananampalataya, ng kalikasan, at ng ating mga kayamanan. Samahan po ninyo ako sa Lakbay Nilay dito sa Less is More. So, nandito tayo ngayon sa bagong building namin na ginawa, na ito po ay formation hall namin. Kaya ang unang seminar dito ay organic farming. Kaya sana ito ay mapapakinabangan ng buong Bikaryato sa may iba't ibang mga seminars na gagawin dito. So maraming salamat po sa inyong pagdating at sa inyong pagpapahalaga dito sa seminar na ito. At uh, tayo mapalad, mayroon tayong doktor, mayroon taga-ospital na nandito. At bakit naman? Kasi alam niyo po, ang tanging pinakamahalagang kayamanan natin at ito'y nakakalimutan natin ay walang iba kundi ang ating kalusugan. Baliwala naman kung may pera tayo at may sakit naman tayo. At iyan yung nakakalimutan ng maraming mga tao na sila'y nagtatrabaho para magkaroon ng pera, pero pagkatapos napapabayaan ang kanilang kalusugan at sila'y nagkakasakit, at ang yumayaman lang ay ang mga doktor. <laughs> At ang, at ang mga nagtitinda ng gamot na wala sa pagsisikap natin. Yan po yung una ko sanang gustong ibigay. Tayo'y nag-aaral ng organic vegetable farming, una sa lahat po para sa ating kalusugan. Kasi marami ay gusto pong uh, matuto ng pamamaraan, ng pagsasaka, ng pagtatanim, para may ibenta sa iba.
No, para mas konti yung gastos at may marami tayong kita. No, pangalawa na lang yun. Ang una po ay na may kakainin tayo na malusog para sa atin. Kaya sana ang unang produkto nyo ay huwag nyo ibenta. <laughs> Kainin nyo. Uh, ibebenta na lang natin yung sobra. <laughs> No, kasi yan ay ibig sabihin, kung organic yan, ay malusog yan para sa atin. Nagdadala ng kalusugan, yan yung kayamanan natin. Kaya makakalungkot nga, marami nakikita lang ng hanap buhay, may dumating na pera, ay mayaman sila. Ang kalusugan ang unang kayamanan natin. So, so una po yan, uh, matutunan ninyo at sana mapaka- mapakain ninyo ang inyong pamilya ng mga nararapat na pagkain para sa atin. Ito po, ini-expand na po namin yung aming garden. No, kasi medyo maliit na yung lugar namin. Kaya ngayon, ini-expand namin, kaya pinapataba po namin dito. Kaya gumagawa po kami ngayon dito ng mga bagong plot. At uh, ganun din, ito po ay organic. Kaya medyo matrabaho. No? Ito po yung mga dahon-dahon na ilalagay namin doon. Doon po may mga sakwate din, mga dahon-dahon din. At doon po yung mga palay namin, yung parang bundok-bundok na itim na yan. Yan yung palay na sinunog. Ay yung uh, rice hull ay nilalagay dito. Tapos sa kabila po, nandiyan yung mga babuyan namin. May mga baboy din kami. So yung mga dumi ng baboy ilalagay dito. At ito naman ay mga uh, waste ng market, market waste. No, kinukuha po yan, kinukolekta, at yan po yung nilalagay dito sa loob. Oh. Ito yung mga at saka ito, uh, carbonized rice hull na sinasama din namin.
Carbonized.
At dito may mga baboy din kaming inaalagaan. No? Ito yung inahin. So, nagsisimula pa lang kami ng mga baboy na inalagaan. Yan. At uh, ito po ay doble kasi yung mga dumi nila kaagad ay ilalagay din dito. No? Kaya parang uh, uh, sama-sama po, no, yung uh, integrated ang ginagawa. Oh, yan. Uh, eh, yan yung mga rice hull na kinuha namin dyan sa aming basakan. May, may palayan na rin kami. Okay, yan yung mga, uh, yung mga tira ng aming mga palayan sa mga rice hull pagkatapos ng uh, magiling yung mga, yung mga palay. At ang magiging resulta niyan ay ito. Ang magiging resulta niyan.
Nag-expand na po kami sa aming farm. Ah, ito po noon, pakita mo ito, ay tulad ng ganito yan. Walang kwan, walang nakatanim. Tapos ngayon, dinevelop na namin ngayon, kaya makikita nyo ngayon na marami ng mga tanim. No? So, in-expand na namin no, ang, ang farm na ito. At maganda naman na dito kami nag-decide na mag-expand ng farm kasi may, may babuyan kami dyan. So, yung mga dumi ng baboy, yung mga ihi ng baboy, yan yung ginagamit namin na pangpataba dito sa, sa lupa. Kaya maganda ang tubo, no, ng, ng, ng mga tanim dito. So, yung, mahirap nga ang mag-expand uh, nito kasi may soil preparation. Tatanggalin yung soil, lalagyan ng mga iba-ibang mga sisi, papaliwanag ni Chong, paglalagay doon para mas magiging mataba yung lupa at uh, dire-diretso na yung pag, uh, uh, pag, paglago ng tanim. Kaya si Brother Chong ngayon ang mag-explain kung paano pinipare ito tsaka ano yung ginagawa. By the way, dito pala mayroon kami mga bangka. Itong, itong mga bangkang ito, ito yung mga paggawa pa ng bangka sa mga fishermen na nasira ng Odette, ang mga bangka nila. So matagal, mga more than a year na yun pa ng bangka kasi mahirap paghanap ng mga kahoy tsaka ng mga manggagawa, kaya matagal, no? So may mga ilang bangka pa na tatapusin ng social action para maipamigay sa mga fisher folks. So ito, uh, Brother Chong, kay, kay namang bakwan, mag-explain sa kanila.
Okay. Ah, magandang hapon, magandang araw. Narito tayo uli sa expansion area ng ah, Organic Vegetable Garden ng Bikaryato. Sinimulan namin to noong January nitong taon na to dahil yung ah, unang area ay ah, tapos na, puno na ng ah, tanim. Kaya minaximize namin na uh, taniman ito. Katulad nga ng nabanggit ni Bishop, tabi ng babuyan. At yung materials ay nandito lang. So pakita ko po sa inyo yung land preparation na ginagawa ngayon. At tamang-tama, merong uh, paghahanda ng lupa, uh, kung paano siya pinatataba bago siya tatamnan, no? <clears throat> Nandito yung ating uh, dalawang worker na nagla-land prep.
So nilalagay po nila ay yung inuling na ipa ng palay, no? At yun, naka-ready na yun doon. Uh, isa lang yan sa materyales sapagkat ito yung nagpapabuwaghag, tumutulong para mapataas yung holding capacity ng tubig, ng nutrients, ng pataba. Din yan ay uh, nasa tatlong layer yan. Yung unang layer, yung citronella. Ito ay uh, insect repellent. Then, ang sunod na layer niyan, yung napier grass, no? So, tapos bawat layer, nilalagyan ng lupa, nilalagyan ng, ng rice hull.
So, gaano kalalim yan, Chong?
Ito ay nasa one foot ang lalim, no? So, pagkatapos niyang lagyan, itong nasa ibabaw na to, ito ay damo na magkahalong mga nabulok na gulay mula palengke, uh, prutas, dahil uh, twice, two to three times a week kami kumukuha ng mga gulay. O katulad to, yung bahagi ng saging, market waste, no? At tayo may, may ugnayan sa Municipal Environment Natural Resources Office ng munisipyo na siyang naka-assign dun sa pag-manage ng mga basura. So, meron silang lugar na pinaglalagyan ng mga uh, nabubulok na gulay at tayo yung tagahakot. At itong ginagawa naming uh, pataba. Pagkatapos niyan, i-mix yan ng, para maghalo talaga yung lupa at yung iba-ibang materials. Then, saka yan ima-mulch, no? Katulad ng ganito. Ang purpose ng pag-mulch nito, una, para makontrol yung pagsingaw ng tubig o evaporation at uh, para tipid sa pagdilig, then para din makontrol yung pagtubo ng damo, no? So, yun. Makikita natin dito, ito na yung uh, resulta. At dahil kami ay kumukuha ng mga uh, gulay, prutas na nabubulok sa palengke, itong lahat na nakikita natin dito, ito'y kusang tumubo mula dun sa mga basura. So, ang ginawa namin, hinayaan na lang namin siyang uh, tuluyang lumaki at diniligan, inalagaan, uh, hindi na namin inalis. So, nakatipid kami sa pataba at nakatipid kami dun sa binhi na aming uh, uh, kailangan sa pagtatanim. So, makikita natin dyan, may kalabasa, may ampalaya, tapos may pakwan. So, ito na yung pakwan. Galing din yan sa basura. Yan na yung kanyang bunga, no? Mapapansin natin doon na uh, may malaki na dito. Ito po, yan. Iba-ibang variety. So, kung anong tumubo lang, galing palengke, hinahayaan na lang namin. So, ito po. Tapos meron din siyang honeydew, na ang honeydew ay kalimitan ay mahirap siyang buhayin.
Mm.
Ito ay uh, imported. Pero makikita natin, uh, nagtubuan dito sa lugar na to. Ito siya, oh. So, may bunga na. Ito, ito, ang bunga niya, oh, ng honeydew. Yan.
Ayan. Ayan. Ah, mahirap yang maselan na gamitin o patubuin yan, buhayin, dahil matakaw peste, matakaw sa peste. Pero ah, nabuhay siya dito, namunga sa organikong paraan, no, ng ating pag-aalaga. So, dito naman,
Pati itong baging mo, talagang uh, saan-saan lang nakuha to ah.
ay opo, dahil minaximize na lang yung na sinirang building doon.
<laughs>
So, ito na yung ginawang trellis, no? Kaysa naman na uh, nakatambak lang dyan sa isang tabi, no? So, dyan aakyat yung mga uh, kukurbit, so yung gumagapang. Then, nandito yung upo. Ah, uh, yan, naghalo na yung pakwan, may bunga na doon. May... Yan. So, ito may bunga na, magkatabi yung upo at saka pakwan, no? Meron din yang kalabasa. So, pagka lumaki na to lahat at namunga, para makitang lumalabas dito ay bumibitin iba-ibang bunga ng uh, mga gumagapang na gulay. Ngayon, <clears throat> yan. So, yan po, wala hong spray yan. Kahit organic na pang-spray, wala ho kaming ginagamit dahil sadyang malusog na at walang peste na umaatake sa kanila, no? Ngayon, ita, isa po sa aming supplement na pataba sa kanila ay ito pong tubig na galing dito sa babuyan. Pag pinaliguan sila at umihi, dadaan muna dito sa so dadaan muna sila dito sa uh, biodigester ang tawag, o septic tank. Kasi nakadisenyo ito para i-maximize yung gas. So dito po, no? Pag yan ay sinindihan natin, aapoyan. Then yung latak nun, yung mapupunta doon. Yun yung aming pinaka-supplement na idinidilig doon sa mga halaman habang siya'y papalaki pa lang. Uh, kombinasyon ng dumi, ng katas ng dumi, ganun din yung ihi at yung pag sila'y naliligo o pinaliligo. Uh, ayan. Then kuminsan pag sobra-sobra na dito, dinidilig din namin sa mga dragon fruit namin doon sa likod, uh, pinya at saka kalamansi. So yun po sa organikong pamamaraan.
Yung mga baboy nyo, ilan na to?
Ay, yung baboy po natin ngayon ay nasa labing, ito sampung biik, nasa two weeks old to. Then meron tayong inahin.
Ay, malaki ha, two weeks lang yan.
Opo, two weeks pa lang mula nung nawalay sa nanay. So, ibig sabihin two weeks na po siya dito. Kasi one month doon sa nanay. So, mix po ang pagpapakain dito. Mapapansin natin, may mga sanga-sanga. Yan po ay uh, mga natirang sanga ng ipil-ipil, ng napir, ng, ng tricantera, kangkong, tsaka talbos ng kamote. Hindi lang siya nakadepende doon sa commercial feeds. No? Bagamat itong baboy ay hindi one hundred percent na, na organic. Pero uh, binibigyan namin ng mga bahagi ng halaman para mas uh, malakas yung kanilang resistensya at uh, makatipid din sa pakain. No?
So ito po ay two weeks. Ito naman ay mag three months ngayong April eleven. Nasa, ang pagtaya po dyan, nasa eighty kilos itong malaki na to. seventy-five to eighty. Ganun din, magkakaedad yan sila. Magti three months ngayong April, first week ng April. Nasa seventy-five to eighty din yan. Ito naman ay mag, ah, one and a half month, no? Then yung nakalublob na yon, yun ay magna nine months na, pero magti three months na siyang buntis. So nakasemi free range siya, no? Para yung paglabas ng mga anak, agad-agad pag nakapatong sa lupa, makakuha sila ng natural source ng iron. Hindi na kailangang injection ng iron na binibili, no? At mas malaya sa part nung kung pag-exercise niya para hindi siya hirap sa panganganak, no? Ah, kaya yun, natural yung kanyang, halos yung kanyang pamumuhay. Ganun din, na-maximize namin yung kanyang, ah, ang ibang waste dito, yan, binibigay namin sa kanila yung mga waste ng gulay, mga reject, mga talbos. So, yun po.
Ito naman mga kasoy. Saan galing yung mga kasoy na yan?
Ay, ito pong kasoy natin, ito'y galing doon sa kabila nating farm, sa Timburan, yung ating, ah, extension farm, no? So, yung pag nalalaglag ang bunga, kinukuha ko yung bunga niya, ang laman, pinakakain ko sa mga baboy. Then, itong kanyang buto ay, ah, dinala na natin. At ito'y pwede nang sangagin or, ah, biyakin, i-process siya para lutuin, no? Yan, para meron tayong cashew nut.
Marami rin, ha?
Opo, isang puno lang po yan.
Isang puno lang yan?
Opo, isang puno lang siya. Hmm, pinanggalingan niya. So, nasa natin, unti-unti expand doon, i-maximize yung mga bakante pa para patuloy na tamnan ng, ah, gulay dahil patuloy tayo nakakakolekta ng mga basura galing palengke na itong nabubulok, patuloy yung pagdumi at ihi ng baboy, at patuloy para patuloy-tuloy din yung ating, ah, produkto na pwedeng dumating ang panahon, so sobra sa ating kusina, yan, may bebenta na at sa mga taong naghahanap ng, ah, mga gulay, prutas na walang chemical na ginamitan, kundi mula sa natural na mga pataba. Ito po ay kasama sa sangkap na inilalagay dyan, ah, sa lupa. Kasi ito yung tinatawag na wild gabi. Makikita lang to sa tabi-tabi. Mapapansin natin to, kung minsan tumutubo itong nakapatong lang sa lupa. Kaya papansin mo, binunot yan, no? Kasi ito siya, kumukuha siya ng abono mula sa hangin. You know, so through carbon dioxide, doon siya nag-absorb ng nutrients. Ah, menos lang yung nakukuha niya sa lupa.
Kaya, ah, tapos meron siyang karakteristik na mabilis lumaki. Mabilis siyang lumaki. Yung tinatawag meron siyang natural growth hormone. So yun yung, ah, kinukuha natin. At siya habang berde, mataas yung kanyang nutrients na tinatawag na nitrogen. Na yun din yung pangpadahon o pagkain ng dahon para maging malusog. Then itong ugat niya, dahil ang uh, nutrients ng mga root crops ay rich siya in phosphorus at potassium. So na yun din isa sa pangunahing kailangan ng halaman. Pag ito ginamit mong pinabulok, meron siyang, ah, ang phosphorus ay pagkain ng ugat, ang potassium ay para sa bunga, bulaklak, itong, ah, green ay pagkain ng dahon. Then dahil siya may natural growth hormone, dahil mabilis siyang lumaki, para yung mga halaman din natin mabibilis ding lumaki kapag nakakain ng katas ng nabubulok na nito. Kaya siya ay, ah, ah, nilalagay natin para halos makumpleto yung nutrients na kailangan ng gulay na ating itatanim na pinaglagyan natin ito.
So pinabubulok niya dito?
Pinabubulok po ito, ah, mga two to three weeks bago yan tatamnan. Direct ang nilalagay dyan. Ang ilalim niyan ay puro sariwa na citronella at saka na pear. Then, ah, meron siyang mga composted na nagulay. Pero kapag nilagyan natin ito, hihintayin muna natin mabulok to bago natin siya tam-, tatamnan. Ito ay three weeks to one month bago namin tinamnan. Dahil to lahat sariwa. Pag galing palengke ng mga gulay, direktang nilagay dyan at tinalo. Nagtatanim din tayo nito. Ito ay yung sorghum, no? Ah, ito ay isa sa pagkain ng ating livestock. Baboy, pato, ah, itik, manok, ah, kinakain ito. At naobserbahan, naobserbahan ko nitong huli kong alaga ng baboy, yung three weeks and three, ah, three months and three weeks na baboy na inalagaan natin, na pinakain natin ito, may supplements ang ganito ay, ah, nag hundred fourteen kilos, which is, ah, kumpara dun sa iba niyang kapatid, eh, almost ninety kilos lang yung parehong edad, no? Kaya nung na-discover natin yan, hindi na tayo nagwawala niyan. At ito'y madali lang padamihin dahil nagsusuhi siya, patuloy siyang magsuhi. So, ang tinatanim lang namin, tuloy-tuloy yung suhi. Minsan ka lang magtatanim ng buto, tapos suhi na yan siya ng suhi, ang kanyang suhi ang iyong, ah, itatanim para patuloy siyang dumami, no? So yun, pwede rin kainin ng tao kasi binabayo daw ito noon at nilulugaw, ginagataan, masarap daw po siya.
Oo nga, kinakain niya. Oo. Minsan mag-harvest ka para kainin natin. Pa, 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 para, parang mais yan eh.
Ah, sige.
Oo.
Opo, parang mais siya. O parang trigo ang, ang ano, lalo pagka, ah, binayo na siya.
Hmm. Oo, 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 oo.
Okay, good. Salamat. Congratulations. So, tingnan nyo, ito po yung mga gawain namin na sana makatulong sa mga taong taga rito. No, yan po yung kailangan na sa organic, ang unang nakikinabang ay ang mga taga rito na siyang kumakain nito. At pagkatapos, tsaka na ipagbibili, no, yung mga sobra. Pero mahalaga na yan ay uh, healthy foods ang ating kinakain dito.